Nangutang ng pambili ng engagement ring. Social media personality na si Xian Gaza kay Boss Toyo. Ani Gaza, kahit naghihirap na raw siya at walang pera, gagawa raw siya ng paraan para makabili ng disenteng singsing. Dahil naniniwala umano siya na walang babae ang may deserve ng P299 engagement ring mula sa isang online shopping app. "Hindi ako liquid ngayon kaya umutang ako ng 100,000 Philippine pesos kay Boss Toyo pambili ng singsing," saad niya sa kanyang Facebook post kamakailan, "Toyo pambili ng engagement ring. Kahit naghihirap na ko at walang pera, e gagawan ko ng paraan kasi naniniwala ako na walang babae ang may deserve ng 299 na ring mula sa Shopee," dagdag pa niya. "Kung hindi ko kayang diskartihan ang isang decent engagement ring, paano pa kaya yung kinabukasan naming dalawa at ng magiging anak namin?" Nangako naman si Gaza kay Boss Toyo na babayaran niya agad ang utang. Matatandaang inanunsyo ni Gaza sa publiko nitong Sabado ang kanyang engagement. "Kung palagi na lang akong matatakot sa mga nangyayaring hiwalayan edi hindi ko na mararanasan ang tunay na kaligayahan," anang social media personality.